Sa naganap na birthday party ni Belle ay present ang mga kilalang artista na kaibigan nito. At syempre hindi mawawala ang isang Donny Pangilinan. Kita naman kung paano hawa sa likod at kiligin ang mami ni Belle habang hinahawakan ang cake ni Belle. Sabi nga nila, kung mabait kang katrabaho, marami kang magiging kaibigan sa showbiz. At kiniligan nga ng mga netizen ang mga larawan ng dalawa, tila'y napaka-sweet sa isang tabi na sila lang ang nag-uusap. At habang ang kumakanta ay may halong kilig at may patouches pa si Belle. Consistent talaga si Donny sa pag-surprise kay Belle. Dahil nung 20th birthday ni Belle ay sinurprise siya kasama si Tita Kat. At mukhang nag-enjoy din ang kanyang boyfriend dahil nag-ala DJ pa nga siya. Kasama pa nga ang kababata ni Belle dito na si Harvey. Talagang kitang-kita kung gaano siya kasaya at ganap na ganap niya ang pagiging DJ.